Haha. Yan, so what's up mga utol? Good day ulit sa inyo mga utol and Zer Reightv. Nagbabalik. So, welcome back to my channel mga utol. And yan, it's Sunday again. So, lumalarga na naman tayo, no? Papunta tayo ngayon ng JDG. And may gagawin tayo doon. Magpapa-change oil tayo kay YT. Pero bago yun mga utol, hindi yun yung pag-uusapan natin ngayon mga utol. Oh, kasi nung nakaraan, makwento ko lang muna no mga tol. Nagpa-schedule ako ng aking NBI at kakakuha ko lang siya, no, noong February 15. So pagkatapos kong kunin yun, marami kasing nagtanong sa akin, doon pa lang sa pinagkuhanan ko, may nagtanong na kung paano kumuha ng NBI. Tapos yung mga tropa ko rin, nagtatanong na rin kung paano nga kumuha ng NBI. So I think parang marami pa yatang hindi nakakaalam o hindi sigurado kung paano kumuha ng NBI clearance sa panahon ngayon. So kasi may pandemic pa rin tayo mga utol. So yun yung pag-uusapan natin ngayon mga utol habang papunta ako sa JDG. Kung paano nga ba kumuha ng NBI clearance sa panahon ngayon na may pandemic pa. Okay? So ituturo ko siya sa inyo mga utol yung step by step na ginawa ko hanggang sa makakuha na ako ng NBI clearance. For renewal ka man or first time ka palang kukuha ng NBI. So step by step natin siyang ituturo mga utol. So keep on watching lang mga tol. And bago yon, pasok muna natin ang intro.
Alright mga utol, first things first, no? Papaliwanag ko lang na hindi na po uso ang pumunta sa mga satellite branch ng NBI at doon ka mag-online process. No, hindi na po ganun ngayon. Dati kasi, alala ko, pwede kang mag-online process doon sa pinaka-satellite branch ng NBI o doon sa mga branches ng NBI. Ngayon po, wala na pong ano doon, online. So, ang ibig sabihin, gagawin mo na po yung online registration o yung online processing ng renewal mo, o kung bago ka pa lang, sa bahay mo na mismo. So, pwede mo siyang gawin sa mga computer shop kung wala kang computer sa bahay, or kaya naman sa mobile devices mo. Diba? Kung meron kang tablet or meron kang cellphone. So, sa Google ka lang and search mo lang yung link, yung ano nila, yung ang tawag dito, yung kanilang website. So mga tol, para hindi kayo mahirapan, iiwan ko na lang sa description yung link ng website nila. Kasi napansin ko pagka nag-search ka ng NBI clearance chubaru-chubaru na ganyan, marami ring lumalabas eh. So ngayon, i-direct ko na kayo, iwan ko yung link, direkta na doon sa pagpupuntahan ninyo o sa kung saan kayo magpa-process ng inyong form, no? Form ng NBI kung bago ka man or kaya for renewal ka na. Okay, so click nyo na lang yung link dyan mga utol. Iwan ko na lang dyan sa description. Pangalawa mga tol, dyan makikita nyo yan, i-ano ko naman, i-screen record ko naman, makikita nyo dyan mga tol, kung may pagpipilian ka dyan kung saan ka komportable na explanation or mga questions, English or Tagalog. So click mo lang yon, then agree, and then close mo lang yung isa pang tab na lalabas, no? Parang explanation lang yon, tapos close mo lang yon. Tapos, ay mga tol, doon muna tayo sa mga bago pa lang gagamit ng online na to. Meron po dyan kayong mapapansin yan sa may gilid. May nakalagay dyan na parang for registration, lalagay mo yung pangalan mo, surname mo, mobile number, and then birthday, chubaru chubaru, ganyan. Mga utol, may makikita ka dyan na kung dati ka nang kumukuha ng NBI, kung meron ka ng NBI clearance 2014 up to present, may pagpipilian ka dyan yes or no. Ngayon, kung dati ka nang kumukuha, 'di ba, pero bago ka pa lang nag-online, click mo yung yes, click mo pa rin yung yes. At kung Bago ka palang kukuha, no? Wala ka pa talagang NBI dati at ngayon ka lang din mag-online, click mo yung no. Yan mga utol, yung registration na yan, yan yung gagamitin mo na the next time na mag-online process ka. Okay? Sa parang dyan mo isi-save na lahat ng profile mo. Lahat ng info mo, kapag ka nag-fill up ka ng form ng NBI, dyan mo na po isi-save para the next time na mag-online ka, yan, ito ituturo ko sa inyo, yan, sa taas na yan, i-online mo na lang, ilalagay mo na lang dyan yung email mo, di ba, na na-register dyan, tapos yung password, lalabas na po yung form na dating pinilapan mo. So para hindi ka na mahirapan, nakasave na siya dyan. Alright mga utol, so gawin mo yan, and then i-save mo lang. Sa panahon ngayon, kung gusto mong kumuha ng NBI, di ba, eh, aga-agahan mo na. Bakit mga utol? Share ko lang po yung aking experience mga tol. Kumuha po ako ng NBI clearance ko nung, nag-register ako ng online ko noong January pa. Kalagitnaan ng January. And then nakuha ko pa siya, o nakakuha ako ng schedule nung February 15 pa. So ibig sabihin parang almost 3 weeks or 1 month akong nag-antay, no, bago na-release yung pinaka NBI na mismo. So yan mga tol, payo ko lang, kung kukuha ka ng NBI ngayon pa lang habang pinapanood mo to, kumuha ka na. Kung nalilito ka, sundan mo lang yung process na yan na tinuturo ko. Alright mga tol, so pagkatapos mag-fill up ng form, mabilis lang naman siya mga utol, no? Okay, so dito na tayo sa pagkatapos mo mag-fill up ng form, okay, magpo-proceed ka na. Next na gagawin mo, mamimili ka na dyan ng schedule kung kailan ka pupunta. Okay? Pero bago yon, ang una mong i-enter, eto, yung branches o yung satellite branches na malapit sa'yo. Kung saan ka pupunta, di ba? Kung ano yung mas malapit sa'yo. Isang tip, mga utol, isang tips para sa akin. Ang akin kasi dito sa lugar ko, malapit ako sa may SM Center Las Piñas na branch, and then sa may Star Mall Alabang, sa may Muntinlupa. Kaya mga tol, kaya ang ginawa ko nun, nag-check ako ng Muntinlupa branch dun sa may Star Mall, kung ano yung schedule na available nila nun, at nag-check din ako sa SM Center kung ano yung available na slot din nila kung mas malapit ba doon. Pero ang nakuha ko yung sa SM Center Las Piñas na February 15. Kasi doon sa Alabang, nung nag-check ako doon sa may Star Mall Alabang, I think February 20 or pataas pa. So mas pinili ko yung mas malapit, yung February 15. So yung mga tol, pwede nyo rin gawin yon. Mag-check muna kayo nung mas malalapit sa inyo na ano na satellite branches ng ano ng NBI. Di ba? Kung Bacoor ka, check ka ng ganyan sa Bacoor, check ka sa ibang lugar pa. Kung parang gusto mo lang makakuha ng mas maagang schedule, pwede mong gawin yon. Okay, ang kasunod mga utol, pagka nakapag-check ka na, okay na sa iyong schedule na yon, nakuha mo na, mamimili ka lang dyan kung morning or afternoon, di ba? Kung AM tsaka PM. So may dalawang schedule sa isang araw. For example, ako, nakakuha ako February 15 yung date. May dalawang schedule doon na pagpipilian ulit na kung morning at kung PM ka. Ngayon, question mga utol, paano po kapag hindi ko napuntahan yung scheduled date ko? Kaya for example, February 15 ka nga nakaschedule. Pero ang nangyari, nagkaroon ka ng emergency. Tapos, hindi mo napuntahan. Magbabayad po ba ako ulit? Yun yung mga tanong mga utol. Magbabayad po ba ulit? Magre-registered po ba ako ulit? Hindi mga utol. Based on dun sa nabasa ko na <clears throat> rules and regulation nila, pag hindi ka nakapunta ng mas maaga, pag hindi ka nakapunta doon sa date na nakaschedule sa'yo, bibigyan ka nila ng 15 days. 15 days mga utol para makuha yung clearance mo, yung NBI clearance mo. So meron ka, ibig sabihin, meron ka pang 15 days. Kung hindi ka nakapunta ng February 15, for example, yun yung date mo, the next day, pwede kang pumunta. Kailangan 15 days, makuha mo na siya. Kasi kung hindi, magbabayad ka po ulit. Magre-register ka po ulit. Okay, mapo-forfeit po yung binayad mo at yung niregister mo na una. Okay mga tol, isa pang tanong. Pwede po bang bayad na ako, ipaurong ko ng mas maaga yung date? For example, nakapag-schedule ka na nung February 15. Tapos gusto mo siyang iurong, paagahin, gawing February 14.
Kaya February 13 o kaya February 12. Hindi po pwede yun, nakalagay doon sa rules ng NBI. Hindi mo siya pwedeng ipaurong ng mas maaga. Okay? Wala din pong rush ang NBI. Wala na pong parang VIP treatment sa churba-churba na ganyan ngayon sa panahon ngayon mga tol. Kung kailan ka nakaschedule, yun lang po ang susundin mo at yun lang po ang pupuntahan mo. Pwede kang umurong kapag talagang may emergency nangyari sa'yo. Kunwari katulad sinabi ko kanina, 15, 16 ka pumunta, pwede yun. Pero yung 15 ka nakaschedule, pupunta ka ng 14, no, no, no mga utol. Okay? So sana naiintindihan natin, no, mga tol. Next na gagawin natin, nakakuha ka na ng schedule, no? Proceed ka na dun sa payment, nandyan lang sa gilid, makikita nyo. Yan, nasa gilid lang, may pagpipilian ka dyan na bayad center, ganyan, GCash, Paymaya, 7-Eleven, yan, pwede kang magbayad dyan. Okay, pagka nag-proceed ka na dyan mga tol, pag-click mo niyan, makikita mo yung sa taas, yan. Makikita mo kung ilan o magkano yung babayaran mo. Tapos may mga additional pa yan, may magpa-final pa yan mga utol. Pag-proceed mo, magpa-final yan kung magkano yung total na babayaran mo. Diba? Kasi may mga additional fees. Kapag nag-GCash ka or kapag nag-7-Eleven ka, meron mga additional fees. So, yung in total, lalabas yan dyan. Okay? Pag nakapagbayad ka na, ano ba, naklik mo na yan, proceed to payment ka na, may ibibigay sa'yo na reference number, CNBI. Yun po yung i-enter mo kapag mag-GCash ka, yung reference number na yon. O kaya mag-7-Eleven ka, yun yung i-enter mo na reference number, yun yung babayaran mo. Tapos, pag nag-proceed ka na doon sa payment na yon, nakapagbayad ka na, magre-reply ulit si NBI sa'yo, magsasend siya ng message through text at nakalagay doon na successful na yung payment mo. So yun lang. Yun yung buong process ng online. Mabilis lang siya. Actually, kung may dati ka ng NBI katulad ko, may dati ka ng nakaregister sa kanila, so yun na lang ginagamit ko eh. Pwede mo naman bago-baguhin yun. Kasi may nakalagay doon na edit your profile naman and proceed to NBI clearance na. Ganon. So yung mga tol, kung iisipin, di ka aabot ng ilang 30 minutes ka lang siguro kung magko-computer shop ka. 30 minutes ka lang tatagal doon. Tapos na yan, yung process ng online na yan. Tapos babayaran mo na lang siya. Ang gagawin mo na lang, utol, i-mark mo na lang sa date mo kung kailan yung schedule mo para hindi mo makalimutan, mag-alarm ka na kung kailan yung date na yon. Tapos, tanong ulit. Ito, for example, ito na yung araw na pupunta ka na ng NBI.
Kukunin mo na yung mismong form mo, magpapapicture ka na doon, magta-thumb mark ka na doon, mag-signature ka na doon, yun ang gagawin mo. Ano po ba ang mga kailangan kong dalhin, Sir Rey? Mga utol, ang kailangan mong dalhin para sigurado, dalawang valid ID. Kasi lalabas ko na lang yung mga valid ID na yan. Makikita nyo dyan mga utol. Yan po yung mga ID na dadalhin mo. Alright? Tapos, dala ka na rin ng ballpen, syempre. Bukod doon mga utol, wala ka nang dadalhin, yun lang. Requirements, wala ka na pong dadaling requirements. Yung ano bang tawag doon, yung dating sedula, yan, wala ka na pong dadaling ganyan. Ang dadalhin mo na lang, yung ID, two valid ID, o kaya ballpen. Ngayon mga utol, bakit two valid ID? Sinisigurado ko lang po. Pero talaga nung ako, experience ko nung pumunta ako doon, isang valid ID lang. For example, driver's license lang, diba? Or SS mo, yung UMID mo, SSID mo, ano pa ba? Passport. Mga ganun lang. Isa lang talaga yon kasi i-verify lang naman nila kung ikaw ba talaga yung kumukuha nung clearance na yon, diba? Kasi may nakalagay naman doon sa form mo na pangalan, tapos i-check lang din nila yon sa may ID mo. Tapos ibabalik nila yon. Hindi nyo yun papaxerox mga utol ha. Hindi yun pinapasa, isi-xerox kasi papasa mo sa kanila. Hindi po ganun. Iwan mo lang yung ID mo, check lang nila yun, ibabalik nila ulit yun sa'yo. Alright? Tapos, tandaan, isusulat nyo sa papel yung reference number na tinext sa inyo ng NBI, and then, ibibigay mo yon kasama ng ID mo. Tapos, i-enter nila yon, check nila kung ikaw nga yon. Tapos yun na, pipicturean ka na, magta-thumb mark ka na, and then signature. Pagkatapos nun, mag-aantay ka na lang ulit ng another, I think, 5 minutes ang pinakamahaba, or 10 minutes ang pinakamahaba na waiting time. Makukuha mo na yung pinaka-form ng NBI mo. Right? So yun lang lahat ng process mga utol kung paano kumuha ng NBI sa panahon ngayon. Actually, yung NBI na yan, matagal na yan, yung online registration na yan, online processing na yan, matagal na siya mga utol. Kaya nga nakapag tatlong beses na akong online kasi yung form na pinilapan ko dati, sinave ko na siya dyan. Sa tuwing magre-renew ako, ino-open ko lang yon. Parang nag-enter lang ako ng email ko, password ko, lalabas na yung profile ko doon. I-edit ko na lang yun kung may babaguhin ako. For example, address, ganyan. Or yung ibang mga information mo pa. So yun mga tol, yun yung buong explanation video natin, no, na sinare ko sa inyo kung paano kumuha nung NBI clearance sa panahon ngayon, tong may pandemic nga. So mga tol, ang masasabi ko lang, kung gusto mo nga kumuha ng NBI, Eh, ngayon pa lang, mag-process ka na. Kasi medyo matagal yung ano, matagal yung aantayin mong schedule date mo, no? Based on my experience ha. So, swerte kung napaaga-aga ka ng isang linggo. Ganyan. So, sa dami ng kumukuha ngayon at syempre nililimitahan din nila yung pumupunta. Alright mga tol, so yun lang. Sana may na-share ako na maganda sa inyo mga utol. At sana may natutunan kayo sa video na to. So habang papunta tayo at mag-change oil tayo, next video natin yung change oil mga utol. Alright! So kung nagustuhan mo tong video na to, hit ka naman ng thumbs up dyan mga tol, and comment down below kung meron pa kayong mga additional question na masasagot natin. Huwag kayong mahiyang magtanong. So re-replyan ko naman kayo mga utol. And sana mag-subscribe ka mga tol, no? And hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa tuwing naglalabas tayo ng bagong video. So yun lang mga tol, yun yung buong process kung paano kumuha ng NBI clearance, and dito ko na tatapusin tong video na to mga utol. And nga pala, shoutout no, kay Ethan Aiko, bago ko makalimutan yung mga nagtropa natin nagpapa-shoutout. Shoutout Ethan Aiko, kay Bro Dream, shoutout sa'yo utol, and shoutout na rin sa buong bro. Yan, yung Veterans Riders Organization mga utol, shoutout, and lagi mag-ingat tayo sa pagmamaneho. And shoutout din sa Underground Bikers. Yan, Underground Bikers Club ng Cagayan de Oro chapter mga utol. So stay safe. So ayan, shoutout na rin sa Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity TS Cruz Chapter. Maraming salamat mga utol sa pag-iintindi sa akin na hindi ako lagi nakaka-attend ng meeting gawa medyo busy. <laughs> So ayan, mga tol, maraming salamat. And dito ko na tatapusin yung video natin. Kita-kits tayo sa susunod na video. Peace!